Kumusta na po kayo, mga kaibigan, mga kababayan? Ako po si kapatid na Cesar Sineta. Welcome ko po kayo dito sa Comment on Air. Kayo po ay inaanyayahan ko sa aking pagkukomentaryo dito po sa pag-uusap ng dalawang hungging, hunghang. Malalaman po ninyo kung sino itong hunghang na binabanggit ko sa inyo. Bigyan po natin komentaryo ang kanilang pag-uusap o ang kanilang isyu na tinatalakay. Malaya po tayo magkomentaryo. Ito po, panoorin po ninyo.
Sa ating episode, kapatid na Gabriel, ay sasagutin natin ang bintang po ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo na sinasabi nila na ang Pasko daw ay galing sa mga pagano. Ito to ba ito, mga kapatid? Yan po ang ating pag-uusapan. Pero at umpisa natin, kapatid na Gabriel, kasi meron silang babasahing aklat eh, para patunayan ang claim na ito. Sige nga, panoorin nga natin ito, kapatid na Gabriel. Ah.
Ang Kristiyano nagdidiwang ng Pasko. Ang nagdidiwang lamang po ng Pasko ay yung mga tunay na Kristiyano. Amen? Amen. Kung hindi ka tunay na Kristiyano, edi huwag ka mag-celebrate ng Pasko. Maaari ho bang ipagdiwang ng isang Kristiyano ang Pasko? Eh tayo hong mga Katoliko, alam ho natin ang sagot. Yes na yes. Amen? Amen.
Eh, maliwanag sa pahayag niya ni Attorney Mars, kapatid na Bobby, na talagang ang nagdiriwang daw ng Pasko, mga tunay, pansinin po ninyo, mga tunay na Kristiyano. Kaya ang pahayag niya mismo,
Ang nagdidiwang lamang po ng Pasko ay yung mga tunay na Kristiyano. Amen? Amen. Kung hindi ka tunay na Kristiyano, edi huwag ka mag-celebrate ng Pasko. Maaari ho bang ipagdiwang ng isang Kristiyano ang Pasko? Eh tayo hong mga Katoliko, alam ho natin ang sagot. Yes na yes. Amen? Amen.
Ito ang tanong, kapatid na Bobby. Tunay na Kristiyano nga ba ang nagdiriwang ng Pasko? Yung tinatawag na Christmas tuwing December 25? Saan ba hinango o kinuha yung pagdiriwang tungkol sa Pasko ng Iglesia Katolika?
Huwag sana magdamdam ang ating mga televiewers, kapatid na Michael, na Itong tinatawag nilang pagdiriwang ng Pasko, ito po ay pistang pagano na isinakristyano batay po dito sa aklat na Handbook of Christian Feast and Customs. Ganito po ang ating mababasa, ito po ang pahayag. Paminsan-minsan nasasabi ng mga na ang natividad, kapanganakan ni Jesus, ay isa lamang isinakristiyanong kapistahang pagano. Ayon po sa aklat na ito na aming binasa sa inyo, ang kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo na ipinagdiriwang ng marami ng Disyembre 25 ay isa lamang pong isinakristiyanong kapistahang pagano. Sa makatwid, ang gayon ay gawaing pagano. Sa makatwid, ang gayon ay gawaing pagano.
Ayun.
Sa makatwid, ang gayon ay gawaing pagano.
Ulitin natin yung binanggit mo kanina, kapatid na Bobby. Sana huwag magdaramdam yung mga kababayan natin na naaabot ng palatuntunan ito. Kaya, kung ito po ay tunay na pagdiriwang na Kristiyano, dapat nating ipagdiwang itong lahat kung tunay na pagdiriwang Kristiyano. Pero ito po ay kapistahang pagano. Pero ito po ay kapistahang pagano. Pero ito po ay kapistahang pagano.
Ayun. So yun pong pahayag, kapatid na Gabriel, ng mga ministro ni Manalo na sina Bobby Fernandez at si Michael Sandoval.
Si Michael Sandoval.
Sige nga, reaction mo muna dun sa pahayag nila.
Ngayon ko lang na-realize na para silang mga saksi ni Jehovah. Kasi yung saksi ni Jehovah, hindi sila naniniwala sa birthday, Kaburno. Kasi daw, eh, ganun din eh, di ba? Parang pagano din yan. Halimbawa, yung nagdiwang ng birthday, yung paraon, di ba, no? Yung paraon, yung dun sa ano, sa Pentateuch, no? Eh, yung sa buhay ni Jose. Eh, nung nag-birthday yung paraon, eh, may namatay na tao, ganyan-ganyan. Paganismo, di ba? Hindi Kristiyano. Hindi Hudyo. So kung kukunin pala natin yung kanilang argumento na huwag magdiriwang ng birthday, kasi sa atin kasi, Kaburnok, hindi naman yan about feast lang eh. No? Kung ikaw talaga tunay na Kristiyano, ayan, tunay na Kristiyano, hindi ka na magpo-focus dun sa may feast, no? Magpo-focus ka dun sa naipanganak at yung kapanganakan niya mismo. So, yung birthday yung mahalaga sa atin, hindi lang yung basta feast. No? Hindi lang yung basta feast, yung birthday niya at siya na ipinanganak. Ganon. Eh ngayon, eh kung ganun pala, na masama pala yung pag-birthday, pagdiriwang natin ng birthday, eh, iatras pa natin kahit na hindi pa pinapanganak ang Panginoong Kristo, nagdiwang din naman ng birthday yung anak ni Job. Nagdiwang din naman ng birthday yung si Paraon. Eh, kung paganismo pala, dahil pala sa paganismo yan, paganismo din pala yung ano, yung INC. At ang sasama pa ng mga politiko na yan. Bakit po? Eh, yung ibang mga politiko nagpo-post pa dito sa amin ng ano eh, ng ano ba tawag doon, yung tarpaulin? Happy birthday ka, Eduardo Manalo. Oh, <laughs> ba't sila pwede magdiwang ng birthday? Sino naman si Manalo? Eh, sugo lang naman ng Diyos yun. Oh, eh sa atin, hindi basta sugo lang ng Diyos. Diyos mismo. Yung kaarawan ni Kristo. Si Kristo na naipanganak. Kaya, naku po, yan eh, ano lang eh, hindi sa pakiusap ni Michael Sandoval na huwag daw tayo magdaramdam, eh hindi ako magdaramdam, Kaburnok. Kasi alam ko kung ano yung pinaniniwalaan ko at hindi ko kailangang maniwala sa mga fake news na fake news at double standard na kanilang mga pinagsasasabi, Kaburnok.
Ayun, correct yan, kapatid na Gabriel. At ito nga yung nakapagtataka. Si Kristo, yung kanyang kapanganakan, hindi nila sineselebrate. Pero yung kapanganakan ni Eduardo Manalo, ni Felix Manalo, ni Eraño Manalo, pinagdiriwang nila.
Oo.
Eh, ibig bang sabihin yan eh, mas mataas pa pala si Eduardo Manalo kaysa sa ating Panginoong Jesucristo?
Yun nga eh.
Mukhang, di ba?
Yun nga eh. Yun nga, Kaburnok. At ito pang matindi doon. E de, sila-sila, di ba? O, happy birthday, ganyan. Happy birthday kay Eduardo Manalo. Pati yung mga hindi kaanib nila, pinahihintulutan nila na makibahagi or bumati doon sa may birthday ng kanilang sugo, Kaburnok. So, yung hindi Kristiyano, okay lang din makibahagi sa birthday ng kanilang sugo. Okay lang na bumati pa sa birthday ng kanilang sugo. Napaka-double standard, Kaburnok eh. Napaka-double standard. Pero tayo, pag hindi kaanib, nagdiwang naman tayo ng birthday ng Panginoon natin, ng Diyos natin, pagano na tayo <laughs> yan. Pero kapag hindi, pag halimbawa tayo naman mga Katoliko, binati si Eduardo Manalo, ay hindi tayo pagano, Kaburnok. <laughs> Yun. Grabe lang double standard yan.
Oo, pero sa palagay ko, kapatid na Gabriel, eh di naman sila naniniwala doon sa stand ng saksi ni Jehovah na yung birthday eh sa pagano.
Oo.
O yan ha, paglilinaw lang natin yan ha, base sa sinabi mo. Kasi may nabasa akong ano eh, Pasugo Magazine, okay lang daw kung mag-celebrate ng birthday. Pero kung mag-celebrate daw ng birthday ni Kristo, nasa December 25, galing naman daw yun sa pagano.
Ah.
Kaya gano'n. O ngayon, sige, idagdag natin para mainis yung ating mga manonood sa mga ministro. <laughs>
O ayan mga kaibigan. <laughs> Narinig nyo na? Sa halip na sagutin yung komentaryo ng kapatid na Sandoval doon, yung sinabi ng abogado na Defensor Katoliko, ay kung ano-ano pong mga pinagsasabi na hindi naman sinabi ng kapatid na Sandoval. Malayo po ang sagot. Alam nyo naman ang mga defensor na ito, makasagot lang. Kahit mali-mali, eh okay lang sa kanila yon. Isip-isipin nyo, na hindi bali raw mali, isama na lang para mainis daw sa ministro yung mga nanonood. <laughs>
Oh, pero sa palagay ko, kapatid na Gabriel, eh di naman sila naniniwala doon sa stand ng saksi ni Jehovah na yung birthday eh sa pagano.
Oo.
O yan ha, paglilinaw lang natin yan ha, base sa sinabi mo.
Mm-mm.
Sige, idagdag natin para mainis yung ating mga manonood sa mga ministro. <laughs>
Eh ang mga intelektual na Katoliko, sa halip na mainis, lalaya sa Katoliko. Eh bakit? Kitang-kita po ang kabaluktutan, kitang-kita po ang katotohanan sa Iglesia ni Cristo. Napakalinaw po anong premise na dapat sagutin nila. Napakaliwanag na sinabi ng abogado, hindi Kristiyano yung hindi nagdiriwang ng Disyembre 25. Hindi raw Kristiyano yon. Kaya naman, binasa sa isang aklat nila kapatid na Sandoval na yung pagdiriwang ng Disyembre 25 ay isinakristiyano lamang, isang pista ng pagano na isinakristiyano lamang. Yun ang nabasa sa isang aklat. Ang dapat sana, itong dalawang nagmamarunong, doon ipinokos yung sagot. Pinatunayan sana nila na hindi nga sa pagano yon. Hungking talaga ito, hunghang talaga eh. Hungking talaga ito, hunghang talaga eh. Hungking talaga ito, hunghang talaga eh. Hindi bali raw mali, isama na lang para mainis ang ministro yung mga nanonood. <laughs> Sipin-sipin nyo yan. Kaya sa halip na ipagtanggol talaga ang baluktot na aral na ng Iglesia Katolika na inimbento ni Ignacio, kasi tatag ng diablo yan, tatag ni Satanas yan. Huwag po kayo magdaramdam, sinasagot ko lang yung madalas sabihin nila, ang Iglesia ni Cristo raw natatag ni Felix Manalo, na hanggang ngayon nga hindi nila mapatunayan yan. Iglesia Katolika na inimbento ni San Ignatius, natatag naman ng demonyo. <laughs> Masakit po yan, pero yan po ang katotohanan. Sinasagot ko lang po yung madalas sabihin ng Iglesia ni Cristo raw natatag ni Felix Manalo.
Ay napakalinaw naman po ang doktrina. Hindi po si kapatid na Manalo ang nagtatag ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas. Si kapatid na Manalo, sinugo lamang, instrumental si Ka Felix Manalo. Sinugo siya para muling ipangaral ang Iglesia ni Cristo, hindi na natin nakagisnan kasi nga natalikod yun. Ang kinagisnan natin, Iglesia Katolika na inimbento ni San Ignatius na ang nagtatag po yan ng demonyo. Ang katunayan, yung aral ng demonyo, taglay niyan eh. Unang Timoteo, chapter 4, yung bawal pag-asawa at huwag magkumain ng karne, yan po'y aral ng demonyo. At yan ay matatagpuan natin sa Iglesia Katolika na inimbento ni San Ignatius. Kaya yan po ay tatag ng demonyo. Yan po, masakit po yan. Sinasagot ko lang po, kailangan po kasi itong mga taong to ay diretso na para wag nyo na pong paniwalaan. Ano, lalo na itong Gabriel na kung magsalita ay akala mo kung sino nang napakadunong niya. Ni hindi po manggagawa yan. Miyembro lamang po yan doon sa MCGI ni Eliseo Soriano. Ni hindi po ministro yan doon eh, ni hindi manggagawa yan eh. Ngayon, para kumita siya, nag-vlog din siya. At ang pamagat niya, Karunungan Katoliko daw. <laughs> Hindi karunungan Katoliko yung alam mo. Paninira sa Katoliko ang nalalaman mo. Hindi ganyan ang karunungan Katoliko. Ang karunungan Katoliko, dapat patunayan niyo yung aral ng Katoliko, yun ang totoo. Yan ang patunayan mo. Hindi yung ang ginagawa mo, naninira ka lang sa Iglesia ni Cristo eh. Pero ang totoo, wala kang alam sa karunungan Katoliko. Mga pinapamagatan mo lamang na karunungan Katoliko para maloko mo yung mga Katoliko. May naluloko ka na nga eh. Eh siyempre, pagka sinama ka ni Burnok dahil sa mayroon din mga ilan na naniniwala doon na taga-Suri daw siya, ay natural lamang na pag nag-subscribe yung kasama ka. Kaya kumikita ka na rin. Ang totoo, yung pagbablog ninyo, hindi naman talaga yan para ipagtanggol ang Katoliko, kundi para kutungan nyo ang mga Katoliko. Pero kakaunti lang po yan. Napakarami pong Katoliko na may pong mga intellectual na Katoliko na umaalis dyan dahil po sa inyo. Dahil po sa ginagawa ninyo, lalong nalalantad ang kamalian ng Katoliko. Sipi-sipi nyo. <laughs> Hindi bale raw mali. Isama na lang para daw mainis ang mga nanonood sa ministro ng Iglesia ni Cristo. <laughs> Sipin niyo. Bueno, wala pong aral ang Iglesia ni Cristo na hindi dapat ipagdiwang ang kapanganakan ng Panginoong Kristo. Kung mayroon man pong nagdiriwang sa kapanganakan ni Kristo, totoong nagdiriwang sa kapanganakan ng Panginoong Kristo, ay kami siguro yon. Kung mayroon man pong nagdiriwang ng kapanganakan ng Panginoong Kristo, ay kami po yon. Sapagkat kung paano po nagdiwang ang mga unang Kristiyano, ang mga apostol, ay ganyan po ipinagdiriwang namin ang kapanganakan ni Kristo. Yan po ang Pasko. Hindi po Disyembre 25. At hindi po ganyan ang pagdiriwang namin. Kung paano po namin pagdiriwang yan, basahin po ninyo ang unang Korinto 5:7-8 kung paano namin ipinagdiriwang ang Pasko o kapanganakan ng Panginoong Kristo. Napakalinaw po diyan. Ipangilin ang masama at magtapat sa katotohanan. Yan po ang pagdiriwang namin sa kapanganakan ni Kristo. Hindi lamang po Disyembre 25. Araw-araw talaga. Minu-minuto, oras-oras. Ipinagdiriwang namin ang kapanganakan ni Kristo. Paano? Huwag gumawa ng masama, tigilan ang paggawa ng masama, at magtapat sa katotohanan. Yan po ang pagdiriwang ng Pasko o kapanganakan ni Kristo. Kaya mali po ang paratang na hindi namin ipinagdiriwang ang kapanganakan ni Kristo at ang ipinagdiriwang namin ay ang kapanganakan ng sugo ng Diyos si kapatid na Manalo sa huling araw. Kaya maling-mali po yung paratang nitong mga nagpapakilalang defensor daw sila. Alam mo, matatawa ka nitong Orno. Ha? Babasa ng mga talata yan sa Biblia, hindi niya alam, hindi naman naunawaan. Katulad na lang ng inihalal niya yung sarili niya, tagasuri daw siya ng Katoliko. Ay bakit raw siya tagasuri? Ay kasi daw, nababasa na sinabi ni Juan sa unang Juan, chapter 4, na suriin ang bawat espiritu kung sila'y sa Diyos. Kaya daw, siya ay tagasuri. <laughs> Inihalal yung sarili niya eh. Hindi niya naintindihan yun eh. Yung paghahalal niya sa sarili niya na tagasuri siya, ay hindi po sa Diyos yun. Kasi ang mga apostol, hindi sila naghahalal sa sarili, kundi ang Diyos mismo ang naghahalal sa kanila. Yan ang mga sa Diyos talaga. Yan ang mga totoong sa Diyos. Hindi naghahalal sa sarili. Kaya lalo niyang pinatunayan na hindi nga siya sa Diyos. Inihahalal ang sarili.
Hindi po ito taga-suri, kundi taga-sira. Hindi ko na po masyadong pakahabain. Muli ay inaanyayahan ko po kayo mga lahat po na nakapanood nito, lalong-lalo na po ang mga Katoliko, mga kamag-anak ko, mga kaibigan ko. Magsiyasat po kayo, makinig po kayo sa Iglesia ni Cristo para pakinabangan po ninyo ang inyong pagrelihiyon at mapasama kayo sa kaligtasang pangako sa Iglesia ni Cristo. Kayo pong mga miyembro dyan sa mga Defensor Katoliko. Inaanyayahan ko po kayo na makinig po kayo sa Iglesia ni Cristo. Huwag po tayong papayag na manatili po tayong pikit matang sumusunod. Kinukutungan lang po tayo. Huwag tayong papayag niyan. Isip-isipin nyo, kinukutungan na kayo pagkatapos sa impyerno pa ang bagsak natin. Suriin po ninyo, tinitiyak ko 110% po, totoo sinasabi ko. Makinig lang po kayo, buksan nyo ang isip ninyo, buksan nyo puso ninyo, buksan nyo unawa ninyo, ipanalangin nyo sa Diyos yan, at tiyak, makikita nyo katotohanan. Bueno po, mga kapatid, muli samahan po ninyo ako na ipanalangin natin ang ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo Manalo, na patuloy siyang patnubayan, ipagkaloob sa kanya ang karunungan, kapangyarihan, alang-alang po sa mga taong nais pa ng Diyos na iligtas, at alang-alang din po sa kabuuan ng Iglesia ni Cristo sa buong mundo. Ako po muli si kapatid na Cesar Seneta, muli po bumabati sa inyo ng banal na halik. Maraming, maraming salamat po.